<clears throat> Kapag galit ako, ganito talaga ako. Hindi ako namamansin. Kahit sa trabaho, ganun ako. Hindi talaga ako namamansin kasi ibig sabihin nun is pinapakalma ko yung sarili ko. Kaya ayoko nang... So, respeto na lang sana kung mayroong mga ganun. Ah, huwag niyo muna siyang tatanungin or kung ano ba, ano, ganito, ganyan. Kasi respeto na lang ba? Kasi, di ba? Kasi pag, kasi nang, nandyan kasi nangyayari yung hindi kayo magkakaintindihan, lalo na sa trabaho. Kaya kapag, kahit sa magkarelasyon, kaya kapag di kumibo yung isang tao, respeto na lang. Hayaan mo lang muna, manahimik siya. Kasi, syempre pinapakalma niya yung sarili niya. Kasi hindi natin alam na yung tao na yan, eh, ang bigat-bigat pala ng dinadala niya. So, respect. Respetuhin natin yung taong tahimik. Huwag na lang muna natin kausapin kasi pwede siyang mamaya, bukas, o sa susunod, sa pangalawa, na biglang siya na lang yung mamamansin kasi okay na siya, hindi na mabigat yung pakiramdam niya. Yun lang.